This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Madalang ko lang gawin ito. Madaling araw nung ako'y umalis. Pero late pa rin kaming nakalis. Dahil sa kagustuhan namin. Napapaandar ng maayos. At first time nating makasama ang motorsiklo ng ating kaibigan.
Medyo late na kami mga kaibigan. Pero titirahin pa rin natin to. Yes, yes! <laughs> Heto mga kaibigan, rolling na kami. Ayan, dun yung ano namin kanina. Tagpuan dapat. At call time namin doon, assembly dapat is 6 o'clock. Ngayon, 10:15 na mga kaibigan. <laughs> Paalis pa lang kami. Ayos to. <laughs> Medyo nagka-aberya tayo kasi pinaayos yung ano, motor ng ating kaibigan. So, ngayon, rolling na tayo. Yeah! Let's go! Let's go! Yun. <laughs> Para stop over na kami agad, syempre. Pero alam niyo ba, medyo malayo na rin kami. 11:16 na yan, mga kaibigan. Ano, kasama natin si Petot, syempre, of course. <laughs> Ano ulam natin? Dinuguan yan. Ayos. Tsaka kuha tayo nito, oh. Yan. Sarap, oh. Binigyan tayo ni nanay. Ayun pala. Oh.
Ah!
<laughs> Thank you po, nay.
Hello!
Nay. Nay, ano pong pangalan ng ano nyo? Nitong store?
Manggahan Store.
Oh, Mangga.
Manggahan Kantin. Kantin.
Yan, Manggahan Store ni Aling Ipay.
Aling Ipay.
Yan.
Ay, Manggahan Kantin.
May libreng mangga pagkatapos kumain.
<laughs> Yan. Oo, yan. May libreng mangga daw pagkatapos kumain. <laughs> Manggahan Store. Yan. So, let's go. Kain muna tayo, mga kaibigan. Grabe, mga kaibigan. Ang sarap.
Anong number, sir?
Naba? Number?
Kaya daw po ng waiting. Anong number?
3. Second 3.
Tres.
First floor.
Dahil tagmat
2, 4, 6.
Oh.
mamaya nga pag may duman na
Papaitan to, mga kaibigan, no? Woo! Sarap nito.
ano?
Ayos, ayos dito, mga kaibigan. Oh, Petot. Anong pangalan ng ano mo?
Kami kasi.
Kamikaze, yan. <laughs> Ganda, oh. <laughs> Bago, bago. Astig. <laughs> Ganda ng motor niya, no? <laughs> Yeah. Let's go. So, yan. Palis na tayo, mga kaibigan. At tapos na tayong mag-lunch. So, diretso na tayo. Yeah.
Gandang view talaga. Woo! Yan oh. <laughs> Parang iba yung narinig ko ah. <laughs> I love itong bayog. Wala, <laughs> hindi ko dala. <laughs> Yun oh. Picture natin siya mga kaibigan. Oh. Sige ba? <laughs> So nandito tayo sa ano. Anong barrio po kasi ito na ma'am? Ah, sa Mayantoc na tayo. Ayan, nakita natin sila ma'am dito. Ayan oh. <laughs> Infinity Reach. Yan. Ah, okay. Oh. Sige pa. Salamat. <laughs> Ang lamig sa mata mga kaibigan. Katanghali ang tapat pero ang lamig sa mata na nakikita natin. Grabe oh. Magkabila, taniman. Puro puno. Kaka-relax. Kasama ng mga lumilipad na mga ibon oh. Tingnan nyo naman. Stretch tong daan na to pero puro ano siya, green. Tapos kabundukan dito, di ba? Sa unahan. Medyo sumikip yung daan dito. Pero ganyan pa rin. Mapuno pa rin. At saka nararamdaman ko, paakyat kami. Nahihirapan na yung ano eh, motor. Malamig na oh. Malamig yung hangin dito mga kaibigan. Ah, ito. Bah. Dito magtatanong tayo. Let's go mga kaibigan. At fail tayo dun sa Timanguyob Falls. So malakas daw yung tubig dun ngayon mga kaibigan kasi tagulan. Oh. O sige po, salamat. Bossing, salamat. Okay lang? Oh, salamat. Siyempre, hindi natin hahayaan na ma-zero tayo mga kaibigan. Dito tayo sa may Sitio Dueg.
Dito tayo sa may view deck niya dito mga kaibigan. Tingnan nyo naman yung daan, oh. Ganda. Parang naalala ko yung daan sa ano ah, Aurora, Dingalan, oh. Parang ganito siya. Save the planet. Tree planting activity. Yeah, tama yan mga kaibigan. So dito pa lang nakikita na natin yung mga katabing bundok mga kaibigan. Bago nga dito oh. Bagong lagay lang yung mga ano nila, mga cyclone. Ayan mga kaibigan. At meron siyang trail dito. <laughs> Woo. Tayuan natin. Yeah. Ganda oh. Ano kaya ang madadaanan natin sa taas? First time ko mga kaibigan. First time ko umakyat dito. Yeah. Grabe. Yung bato dito sa part na to, naalala ko naman yung ano, Coto Mines. Mga ganito yung ano niya, bato. Yan. Tapos konti lang naman yung portion na yun. Dito okay na. Uy oh. Paakyat to. Grabe. <laughs> Mabato talaga siya. Tsaka ang tatalim ng mga bato mga kaibigan. Oh. Baba natin yung ano, nakakasilaw. Ganda oh. Sila kuya, ang bilis nila oh. Nakakulong-kulong pa sila niyan ha. Lapad dandan dito. Na mga kaibigan. Nasaan na ba to? Timanguyob Falls. Ayan. Dapat doon kami punta. Ayun, ayun pala yung kaibigan natin. Nandun pala siya oh. So dapat dito kami pupunta. Ayan oh. Ah. Tara. Ayan oh, Timanguyob Falls, San Clemente, Tarlac. So 11 kilometers siya yung kanyang trail. Yan. Umuulan na doon oh. Kaibigan. Umuulan na doon.
Ang daming ano oh. Ang dalang ko na lang makakita ngayon ng ganito, yung maraming dragonflies na gano'n, lumilipad. Nung kabataan ko, lagi akong nakakakita ng ganon. Oh. Ang sabi ng mga matatanda, sign daw itong mga to pag ano, malapit ng umulan mga kaibigan. Sisilabasan sila. Yan oh, ang dami. Actually, dun sa kabilang bundok, kabilang idako dun, umuulan na eh. Yeah. <laughs> Ay, yun doon dito. <laughs> Ang galing. Nag-enjoy si PG-1 mga kaibigan. Bato. Oh yeah. Di pa na-develop banda dito tong daan na to mga kaibigan. Ginagawa pa. Tapos dun sa may bandang unahan dun, gumagawa sila ng drainage. Ang kaso lang na ano, na ay, natibag yung drainage mga kaibigan. Oh. Ay, grabe. <laughs> Uy, uy. <laughs> Uhuhuhu. Galing. <laughs> Parang ano, Coto Mines. Ah. Oh. Ay. Grabe yung bato dito mga kaibigan. Tapos ano sila, buhay sila oh. So pag umulan, madulas itong mga to. Ah. Ayun na si ano oh. Oo, Petot. Kasama niya si Kamikaze. Ang lakas ni Kamikaze ah. Parang walang nangyari sa kanya kanina. <laughs> Kondisyon siya, na kondisyon, mga kaibigan. Ah. Ayan oh. Dito tayo sa may gilid. Yan. Ah. Ay, ang laki. Grabe. Daig pa Coto Mines dito oh, mga kaibigan. Ah, nakasuli yung mga bato. Huh. Yeah, ito. Mabuti at ah. Dito na tayo sa may sementadong daan mga kaibigan. Yan. Bigyan natin ng segundang kapangyarihan. Tapos tayo tayo. Yan. May naglalakad dito oh. Si nanay. Nasaan na kaya yung kasama natin? Nauna na siya. Ayun. I love Dueg. Ayun oh, mga kaibigan. Ayun, ayun. Ito. Parang meron siyang nakita dito mga kaibigan.
Yan. Ano? Campsite? Saan yung view deck? Yung sinasabi nila. Ah, diretso po. Yun po yung Dueg na view deck. Ah, ito po, yung pong view deck dito. Ano po yung view deck dyan? Ah, oh. Tara, baba pa. Oo. Sige bossing, salamat. Dito may mga bahay na, oh. May nakatira pala dito sa itaas, mga kaibigan. Ayan, oh. May mga sasakyan pa. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Ayun, oh, Dueg High School. Merong eskwelahan dito, mga kaibigan. Ang galing. Mga halaman doon, oh. Welcome and mabuhay. Dueg Resettlement Center. Oh! Nagkaroon pala ng ano dito, resettlement. Ganda ng ano, pwesto. Yan, oh. Dueg Resettlement Elementary School naman siya. Tapos bababa na naman tayo dito. Yan. Meron din silang ano dito, oh. Basketball court. Ayan na! Ayan na yung view deck. Ayos. Daming motor dito. Parking talaga nila, mga kaibigan. Yeah. So tara, punta tayo dun. Yan mga kaibigan. So, maglalakad na tayo. Ang lamig, malamig dito, no? Kahit may araw. Sarap tingnan, no? Tingnan niyo yung mga bata dun sa bahay. Puno, oh. Akyat-akyat lang sila, no? <laughs> Ang ganda. Bumabalik sa akin yung ano, ang kabataan namin. Kabataan ko. Hello! Sila. Nag-hi sila sa atin. Dito kaya sa baba? Wala kayang ano dito? Walang trail kaya dyan, no? <laughs> Parang ano, no? <laughs> Ang ganda ng ano nila. View deck nila dito, mga kaibigan. Yan, no? Oh, tapos meron pa siya dun sa baba, oh. Yan. Oh. Aha, dito tayo at namnamin natin to, mga kaibigan. Yeah. At ayan mga kaibigan. Video-video na si Oo Petot dito. Ang mahirap, paano ako sasali sa kanya? Dalawa kami. Parang, <laughs> parang di ko maatim na tingnan eh. <laughs> Kung sana naging tatlo kami, okay pa, mga kaibigan. Ganda pa mo ng shoot niya, oh.
Dalawa lang sumama.
Oh.
Tayo lang dala sumama.
Oh, hindi, ganito na lang. Parang kwentuhan na lang tayo. Yan. Yan natin. Ganun ako. Huwag na lang tayo gano'n magtabi. <laughs> Clark, di mo na makikita dito? Oh, yun yung Clark.
Okay. Ayan na, Tarlac. Ito ko Pampanga.
Oh. Ay, ayun yung ano, agila oh. Yan mga kaibigan. Ito. Ay, kukunin tayo dito sa bag. Meron tayong bibigay sa mga kaibigan natin dito. Yan, yan. Hala. Presto. Tsaka ano pa kaya pwede? Bigay ko na rin to. Skyflakes. Yan. Ito, dalawa na. <laughs> Tara. Uy, mahulog kayo dyan. Hindi kayo. Oh, yan o. Ah, hati-hati kayo, no? Sige. Hey! <laughs> Oh, sige na. Sige, high five. High five tayo. High five, high five, high five. So, tara mga kaibigan. Alis na tayo. Bago siguro yung view deck na yon mga kaibigan. Kasi, hindi naman talaga yun yung ano eh. View deck ng Dueg eh. Tapos sabi sa amin nung lokal dito, ay magkakaroon ng ano doon, strawberry farm. Doon sa ibaba. Maganda, maganda dito. Ngayon pupunta tayo sa ano, isang tindahan mga kaibigan. Yan. Hello. <laughs> At magmimerienda muna tayo bago tayo babiyahe ulit at kung saan tayo makakakita pa ng or makakaisip ng pupuntahan pa mga kaibigan.
So ayan mga kaibigan, nakababa na kami. Galing kami doon sa mga kabundukan doon. Oh. Ngayon, hindi na namin alam kung saan kami tutungo nito. Malamang uwian na naman to mga kaibigan. <laughs> Napakalayo ng ride natin para sa view deck na yon. Sulit naman. Ayos naman siya mga kaibigan. Ganda. Diba? Presko din yung biyahe natin. Diyan mga kaibigan, kakaikot namin. Hindi ko na alam kung nasaan kami. <laughs> Enjoyin lang natin tong biyahe mga kaibigan. Basta ang nakikita ko pa rin ay mga bundok. Kanina pa kami, ano eh, ikot ng ikot. Hindi ko alam saan tayo dinala ni ano, Kamikaze. Itong nasa harapan natin na to, oh.
So ayan mga kaibigan, kaiikot namin ay literal na ginoy na lang namin yung ride.
Kung saan saan nagsusuot eh.
Ang sarap. Grabe yung aming dinaanan.
Ganda! <laughs> Pauwi na kami mga kaibigan. <laughs> After ng ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang. Yan. <laughs> Ang ganda dito, no? Ito papuntang ano eh, monasteryo. Yung sa right na to. Ayan oh, ayan yung karatula niya. Tayo ay, pagkakaalam ko, didiretso tayo eh. Yan. Tayo ay didiretso naman na. Sama-sama ulit sa susunod na vlog mga kaibigan. Hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.